Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nilagyan ng kahulugan ng mga avid AshMatt fans nina Sarah Geronimo at Matteo Guidicelli ang post ni Matteo na may kalakip na litrato. Post ng aktor, "I'm thinking of getting a new family SUV." Ayon sa mga tagahanga ng mag-asawa, hint daw yun na posibleng nagdadalantao na ang singer-actress. Anila, idinaan lang daw yun ni Matteo sa SUV pero ang totoo'y baby ang tinutukoy nito. Kung magkaganon daw ay masaya ang mga fans para sa mag-asawa. The long wait is over. Mahigit isang taon nang kasal sina Sarah at Matteo. Nagkataong sa rami ng commitments ni Sarah kung kaya't hindi muna niya gustong magkaanak. Sumabay pa ang paglipat nila sa bagong tinitirhan. Plus attending to their business on the side. Sinasabing ang pagkakaroon ng anak ni Sarah ang susi para raw ganap ng magkaayos si Matteo at ina ni Sarah na si Mommy Divine. Sinasabing ang pagkakaroon ng anak ni Sarah ang susi para raw ganap ng magkaayos si Matteo at ina ni Sarah na si Mommy Divine. I hope na wag sanang magmana kay Mommy Divine yung baby nila. Anong masasabi mo sa balitang ito?